Pinipicturan o binibidyo ang maraming first sa buhay ni baby. Kagaya ng first steps. Di ba? Ginano yan, nire-record yan. Pero sobrang weird kung pipicturan pati ang kanyang first blank pagpoop. Salitang pwede mag-describe sa isang wrestler.
Malaki katawan.
Kulay ng sisiw na ibinibenta sa labas ng simbahan.
Pink.
Minsan, bakit pinagagalitan ng boss ang mga sales lady sa mall?
Tamad.
Na-late na uwi si Mrs., saan kaya siya galing?
Nagsimba.
Let's go, tignan natin kung ilang points ang nakuha mo. So, pinipicturean, binibidyo yung mga first sa buhay ni baby. Pero weird, kung pati ang kanyang first poop, <laughs> eh, pipicturean. Ang sabi ng survey ay, nice one. Salitang pwede mag-describe sa isang wrestler, sabi mo ay, malaki ang katawan, ang sabi ng survey. Oh yeah. Wow! Kulay ng sisiw na binibenta sa labas ng simbahan, sabi mo ay pink. Ang sabi ng survey. Oh yeah. Minsan, bakit pinagagalitan ng boss sa mga sales lady sa mall? Kasi tamad, ang sabi ng survey. Nice one. Na-late ng uwi si Mrs. Saan kaya siya galing? Nagsimba. Ang sabi ng survey. Nice one. 114. 86 to go. Very good start, John Vic. Let's welcome back Angelica. Let's go! Let's go! Let's go. Are you ready? Are you ready, Angelica? Before we start, would you like to greet anyone who's watching?
Yes. Oh yes, hi po sa parents ko ngayon, nanonood, yung mom ko na very supportive, and yung dad ko na chilling lang sa bahay ngayon. Hello! And sa mga friends ko din pala.
There you go, there you go. At katulad nila, ikaw chill na chill ka rin.
Yeah.
Dapat ganyan lang, huwag kang kabahan. Alam mo bakit may good news ako sa'yo? Si John Vic ay nakakuha ng 114 points.
Oh.
Ibig sabihin, 86 to go. Okay?
Okay.
At this point, makikita na ng viewers ang sagot ni John Vic. Give me 25 seconds on the clock. There we go. Pinipicturan o vinivideo ang maraming first sa buhay ni baby, kagaya ng first steps, di ba? Mga ganun. Pero sobrang weird kung pipicturan pati ang kanyang first blank. Go.
First, fast,
Okay, salitang pwede mag-describe sa isang wrestler.
strong,
Kulay ng sisiw na binibenta sa labas ng simbahan.
blue,
Minsan, bakit pinagagalitan ng boss ang mga sales lady sa mall?
nag-iingay,
Na-late ng uwi si Mrs. Saan kaya siya galing?
bar,
Sobrang weird kung pipicturan ng baby ang kanyang first.
suka.
Let's go! Pinipicturan at binivideo maraming first kay baby, parang first steps. Pero sabi mo weird kung pati ang kanyang first suka ay bibidyohin. Ang sabi ng survey dyan.
Ang top answer ay poop. Yung top answer, sagot ni John Vic. Salitang pwede mag-describe sa wrestler, sabi mo ay strong. Ang sabi ng survey. Wow. Ang top answer, malaki ang katawan. Kulay ng sisiw na binibenta sa labas ng simbahan, sabi mo blue. Ang sabi ng survey. Meron. Ang top answer ay yellow, tapos red. Minsan, bakit pinagagalitan ng boss sa mga sales lady sa mall? Kasi maiingay, ang sabi ng survey dyan. Boy. Ang top answer ay nagchichismisa.
Chismis, nagdadala.
Yeah. Na-late na uwi si Mrs. Saan kaya siya galing? Sabi mo sa bar. Ang sabi ng survey. Oy! Ang top answer ay salon or parlor. It's okay, Angelica.
Salon.
You still won 100,000 pesos, guys.
Thank you po.